Mahigit tatlumpung libong individual ang apektado ng pagbaha sa ilang bayan sa Maguindanao del Sur. Ito ang ibinahaging impormasyon ng Office of Civil Defense matapos ang isinagawang aerial survey sa mga flood-affected areas sa lalawigan. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
As of May seventeen, twenty twenty-five, nasa six thousand twenty-three na mga pamilya o thirty thousand one hundred fifteen individual ang apektado ng baha sa mga bayan ng Datu Abdullah Sangki, Shariff Aguak at Datu Saudi Ampatuan. Naitala rin ang pagkasira ng tulay sa Barangay Bagumbong, Mamasapano, habang ekta-ektaryang taniman ng mais, palay, mani at assorted crops ang sinira ng baha sa bayan ng Datu Abdullah Sangki. Ayon sa O C D B A R M, nagpapatuloy pa ang validation ng bilang ng mga pamilya at mga nasirang infrastructure at taniman. Mahigpit din na nakikipag-ugnayan ng O C D B A R sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o P D R R M O ng Maguindanao del Sur. Gayon din sa Municipal D R R M O ng mga apektadong bayan para i-monitor ang sitwasyon at suporta sa patuloy na emergency operations. Isinagawa ng O C D B A R ang aerial survey katuwang ang Tactical Operations Group twelve, T O G twelve at ang Division Public Affairs Office ng sixth Infantry Division noong linggo. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.